Pag-igsoon na atong makauban si Mayor Balong Molina diri sa Barangay Diplo kining usa ka ongoing project pa ni Mayor. Sa status ni Mayor?
Salamat, salamat Jay. Mo ni ang akong hagit sa D P W H in connection sa akong hagit sa ilaha atong gi-interview ko sa X F M. Okay. Nga magbuhat og ocular inspection sa tanang project sa D P W H within my municipality, giunsa nila pagbaboy ang mga proyekto. Example kini. Okay. Kini nga, nga bridge extension or widening to twenty twenty-three ni twenty twenty-two to twenty twenty-three, nahuman ni mga twenty twenty-four. Wala pa ni naagian, Jay. Nangutana ko sa D P W H, kinsay nag-accept ani nga tulay. Nangutana ko nila lately, ingon sila i-repair ni ang muda ang mo cost sa repair, ang mugasto sa repair ang una nga kontraktor. Pero karon naa diha karon ang Buds Bro, sila mo'y nakadaog sa repair and rehabilitation, gifundingan og bag-o. Wala pa gali ni ka naagian bisag sa kasakyanan. Wala pa gali ako ni na-accept, gi-repair na. Ngano man, klaro kayo nga substandard. Kung magsubay ka sa mga engineer, na si Engineer Bandao, na si Engineer R R, bisag ang ilang engineer na diha, dapat na girder diha. Nagtuo ko nga sa design sa D P W H na anay girder din na gibutang para dili kay layo ang span. Pero lantawa unsa ilang gihimo. Walay girder, gikonek ra nila anang old nga mga kabilya dinha sa daan nga tulay, pagkahuman gibutangan og styrofoam. Styrofoam, oh. Dayon, four inches lang nga supposedly twelve inches ang gibago na ni. four inches lang ang simento. Mo ni nahitabo, nahugno, wala pa naagian. Ang akong pangutana, nganong nakalusot ni sa D P W H? Willing ko ani mag mo, mo kuan mo testify. Ngano man, klaro kayo, unta ang ga-repair ani, ang una nga kontraktor ani is Lakewood Construction. Wa ko kabalo kinsay nag-accept within my municipality, pero wala gini naki-coordinate nako. Karon, nahugno na, wala pa nagian. Asa man padulong ang kwarta sa gobyerno? Asa man ang tax na to sa mga nagbuhis ani? Now, akong hagit sa taga D P W H. Mingon man si Divina, si gobernador. Pare aton dito, unya atong atuon kito, ako man to ipasisid kay maklaro man to dito karon ang sheet pile. Ako siya ingnon. Ingon ani ba? Ang agi sa inyo ha nga mga kontraktor? Di ba kabila ko nagingon kanang atong gisubay karon diha nga dalan. Iya sa Genesian. Nihangyo ko ni di ayaw lagi ng Genesian kay wa gini klaro ng agi dinha. Ihatag tuwa na po dito karon. Sila mo'y nakadaog gipasabkon sa four K kanang mga Sidinyo may nagsabkon. Adtuon ta to dito karon ugon sa ka substandard. Ngano man ang akong giproteksyonan ang kwarta sa tao. Karon moingon sila nakisawsaw, I tell you, wala ko nakisawsaw sa nasyonal. Kung imong lantawon, atong lantawon after dire, ang akong letter of complaint sa regional director, sa D E, before pa sa election, before pa ning gawas ng flood control nga project nga issue diya, naa na ko'y complaint sa ilaha. Karon, klaro kayo ni.
Moingon na pod sila nakisawsaw ko, but kini na ako'y formal nga complaint ani. Before pa ning buto ang flood control, akong pangutana, Congresswoman, mao ni klaro? Ngano man eh, tungod kay dako kayo mog S O P gikuha, mo nang mamugos ang kontraktor nga maka, makasave sa ilahang gasto. Ngano man, dako man kayo mog S O P gipangayo. Kamo pag yun mo ay nangunay. Mo ni hagit nako sa ilaha, unsa man ni karon? Akong hagiton ang D P W H, ipastop sa nako ni karon. Unless and until mapakita nila ang original nga design nga ang nagtrabaho ani is ang Lakewood Construction. Ug dili gani ako mismo moingon, mooy mo mangunay pag-file og kaso again sa taga D P W H ani nga mga project. Why? This is people's money. Tarong bitaw kay kung nila naki-coordinate. Jay, dili lang duha kasulat na ngayo ko sa tanang program of works, sa tanang project, because nami ordinance nga before unta sila mo mopahiluna sa mga proyekto diri mo coordinate sa akong opisina. Pero naa ba? Kanang mga sidinyo nga nagsubcon karon diha sa kontrata diha karon padulong sa Bulisong. Naki-coordinate ba sa opisina? Wala. Gidakop sila kay nag-illegal quarry. Gitabunan ni Victor. Karon hagiton ako sila. Asa may tarong nga panggobyerno anang ilahang gihimo. And I am willing mo pa-investigate ani. Dalon, apil kini dalon sa Senado, ako gini ipadala. Ngano man, sayang. Part ni siya sa kalukuhan, sa kabuang sa mga taga. Dili nasayod ko nga kung technical ang hisgutan, naatanan ang D P W H. Pero tungod kay hawak sila sa usa ka politiko nga mo'y magbuot og kinsa nga kontraktor, mo nang resulta substandard ang imong mga project. Nakita man ninyo na tanang project dinha karon. Hagiton ako sila balik.
Yo, di ba, kuya, okay.
Mayor, kinsa nga congresswoman, nag-mention ka congresswoman kanina. Kinsa nga congresswoman ang imong gina-call attention?
Ang congresswoman rin second district, Congresswoman Victoria Yu. Nga naman, under man na nila. Suma, open bidding ba din na diha? Nagbid bitaw na kontraktor nga gabidding diha kay dili man ila ilang gipadikyo. Then atong adtuon tong gidikyo nila karon nga gipasabko nila ni Sidinho kanang four K. Lantaw na to karon mo na mangutana ko, nabarya naman daw kinsa nag-accept nga naman. Nang liki naman pong sa amin. Wala man pud ni follow sa standard. Adtuon po to nato karon because dili ra ko kasa kaduha katulo nagsulat ana J ug May. Daghan kay kog sulat address pa kar gali karon gi-course na nako sa Presidential Advisor for Mindanao concern, si Secretary Tony Cerilles, and I hope kanin nakasulat naman pud ko niya. Ako na po ning i-reiterate. Bahin ani nga naman, klaro kayo oh. Kamo mismo nakakita.
Puro, puro?
Ginangutana ang, ang trabahante diha karon ning siya, sir. Pagbalbag na mo sir, nahugno dayon.
Ah, ah,
Nagsimpatiya sila nga naman ang trabahante taga diri.
Yor, ang kuya ano ba kay mga dagko sa kinambi mga agid kurap oh.
Los no diretso. Los no diretso.
Ang
Kay wala man gali connectivity, walang tawar ako.
di ba every time na project na may inspector sa D P W H?
Mo na akong pangutana. Nganong nakalusot man ni sa D P W H? Mm. Sige daw be. District engineer, construction engineer, mm. Napa na sila ha? D E, napa uh, construction engineer, mm. project engineer, site engineer.
So daghan kay magiano ta.
Akong pangutana ngano man eh.
Kani trabaho ni sa Lakewood Construction. Akong hagiton karon. Manang mas maayo nang dili ra unta didto. Dili jud ko ma, mahingawa nga mo reklamo pareha ani. Tungod kay sayang. Sayang ang kwarta sa gobyerno pareha ani.
Pila ba ka millions? Pila ba budget niyo? Pila kay idea?
Wala ko'y idea sa previous ani, pero dili gid mo ubos mo tingali ten million last last pag-repair ani, extension ani. Kay usa ka lane didto, usa ka lane diri man.
Mm.
Karon Buds Pro na po'y nakadaog, sigurado ko nga maayo na sila mo trabaho.
Mm.
Pero akong pangutana, dili ba day ma-hold responsible ang kontraktor ani wa pa man ninaagyan?
Mm. Wa ba magian gitrabaho na bod.
Para to cover up pareha atong gibuhat nila sa dalan sa Buyugan is padulong sa Pikanan nga i-asphalt overlay para dili makita ng substandard. Mao na akong hagit sila karon.
Mayor, katong doon na kay mga gipadala concern sa D P W H ba, doon na kay mga response imo na dawat ato?
Ay puro ra trail, paper trail. Investigate, then unsa ilang buhaton, tama ra din na.
So na ba nahitabo nga investigation?
Tapal nga investigation, meaning to say tapak. Na, na sila yung mga communication diya gi-reply nga under investigation, pero kani mo ni until now under investigation nga ingon sila i-repair sa kontraktor, pero lantawa. Kana karon akong gipang pang complaint ti man daghana under under investigation ra gyapon, and willing na ko ipakita sa inyo tanan akong sulat because nagpamatuod na nga wa ko nakisawsaw.
Okay.
I've been doing this prior sa nahitabo nang nigawas din na sa Senado karon because naglantaw ko og unsay maayo para sa katawhan.
Okay. So salamat po.
Tiwas ta.
Oh.
Atuon ta tog tiwas. Pwede ta manik suokon.
Si Mayor Balong Molina.
Lantawon nimo lantaw, klaro kayo.
Okay. Okay. So salamat po.